Ayan, hello. Ito, ah, kami magluluto. Si Papi ay magluluto ng ulam namin for today. Ayan. Kinumbinsi ko siya, sabi ko mag-ano tayo, mag-video tayo. Kasi sabi ko, papadala ko to sa Pinas, sa, sa kapatid ko. Sabi ko, papakita ko na marunong siya magluto ng apritada. Hindi niya alam, ilalagay ko na naman siya sa YouTube. No, ayan. Kaya tutulungan ko siya. Kahit papi, oh, mag-ano ka, apron ngayon, papi.
ないよ、エプロンは。
Ilanay.
うん。
Ayaw niya mag-apron, ako na lang mag-apron.
めんどくさい。
Mendoksay daw. Ayun, galing kami sa pamamalengke. Tapos, habang nasa palengke ako, naisip ko, sabi ko, maggawa kaya kami ng, mag-video kaya kami. No? Ala ko talaga alam sa mga edit-edit. Nagta-trying hard lang akong makaano kami sa YouTube. Malay mo, di ba? Sabi ko, ano, iniisip ko na kaya ang pwede namin gawin. Kasi pag siya nilalagay ko, ang dami niyang views. Kaya gusto kong samantalahin yung pagkakataon. Kaya daw sabi ko, magluto tayo, papi. Tapos sabi ko, sige. Sabi ko, papakita ko yan sa Pinas. Ayan o, timo, hindi nakakita yung ulo ko. Kasi talaga, as in, hindi ako talaga marunong mag-edit. Eh, tapos pag natapos ko tong video na to, diretso na tong upload, wala na tong edit-edit. Pag matanda na, gano'n na yata, hindi na marunong. Wala talaga akong kaalam-alam. So, ito, tutulungan ko siya. Magluluto kami ng apritado. Apritadong manok. Ayan o. Ayan. Na, habang nagpe-prepare siya, ako naman ang assistant. Na pa? Assistant niya, assistant niya ako. Ayan. Na?
はい。これ、どのぐらいこれぐらい？
Oh, parang gray. Sabi niya, ano, gano'n kadami. Kaya dalawa kami magluluto. Ayan na, sipag niya na. Oh, meron na akong, yes. Siyempre, habang nagluluto siya ng ganyan, ako naman dito sa gilid. Na, sabi ko, ang dami ko kasi nakikita ng mga nagbo-video na nag, nag, pumapasok sa YouTube mag-asawa. Kaya sabi ko, sayang naman marunong kasi magluto tong asawa ko eh. Kaya sabi ko, alika mag-vlog tayo. Ay, hindi mag-vlog tayo. Mag- mag-video tayo. Sabi ko, papakita ko sa mga kapatid ko. Hindi niya alam. Ipapasok ko siya sa YouTube. <laughs> Di ba? Sayang naman kasi. Ne? Ayan. Nag-ready ka na, papi. Yan. Ah, hapon, hapon na marunong magluto ng Philippine food. Ano luto mo na yun? Siguro, papi, apritada.
何かわから
Hindi daw niya alam kung anong ang pangalan. Sabi, apritada lulutuin. Tamanegi. Habang sa gilid, natutulungan ko siya, syempre. Dalawa kami.
Na. Ayun, kita po sa video yung ano. Yung bahay namin, guys, diretso sa ano. Kita yung sampay natin, papi, oh. Yung sampay natin, may sampay pa tayo dito sa labas.
これトマトうどんだけ。
So, ano dati, dati, ano, sauce, scout up. O, di naman, sipag niya na. Ang galing niya magluto, oh. Tingnan niyo naman. Oh. Galing magluto yan. Oh. Eh, sugoi ne. Sugoiじゃん。Oh, magluluto si Papi na. Ha? Kyo nani tsukuru, Papi?
なんともわからないけど、一応。
Apritada.
うん。
Kyo apritada ne. Yan, sipag yan, oh. Expert na yan. Pwede na ito maging chef eh. Pwede, siyang, pwede na kami mag-restaurant ba? Papa Filipino restaurant, kaya pa? Papa nga chef. Oh. Luto-luto lang yan, oh. Na? Hmm. Na? Sabi ni Papi. Hmm. Magas pa yan, ha? Oh, Papi, ito na nagpaira na yun.
わ
So, ito dati. Hmm. Hmm. Ito, binato lang, oh. Saan ka na nakakita ng ganyan, ha? Yan. Ayan. Luto na siya, ha? Hmm. Ayan. Tapos na. Tamanegi, papi. Mada? Tamanegi no ara, hitotsu no aru jan. Na. Yan, ah, tuturuan ko talaga siya, oh. Yan ang aking chef na Hapon, ang aking asawang chef. Yan, galing, oh, di ba? <laughs> Tama niya yan, oh, papi. Assistant lang ako. Oh, galing yan, oh. Mm. Oh. Yan. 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 Sige. Okay. Yep.
お
Yan. Galing, di ba?
<laughs> Si susunod naman ko ko.
はい、悪い。
Ito na. Yan, tapos na siya. Ngayon, nag-prepare lang siya. Papa ko kumadayate. So, natatawa. Ne? Ipapatuloy ko na sa kanya. Oh. Okay. Yan. Eh. Huh? <laughs> Galing, di ba? Yan. Ang kanyang lulutuin for today is
そんな、あとは何？これ？
Mm.
あ？
Tamanegi.
玉ねぎ先？
Kore, kore saki ni irete. Saki ni irete. Mm. So, yan. Luto niyo na yan.
お。
Sasangkot sa niya yan, ha? Yan. Nilapit ko na. Tapos, sokosho tsukete. Sokosho, stop. <laughs> Mm.
Right.
Ah, tinuturuan ko siya. Oh, antay. Hmm. Tapos, kore, niniku papirite.
Wa?
Niniku. Ato tamanegi. Yan na, galing yan ah. Tamanegi. <laughs> Galing ha, di ba? Saan ka pa nakakita niyan? So, kore yatta hoga ii. Ah. Yan. Tomato pa.
トマトただこれだけか。
そうそうそう。あれ、ソースあるか。Yan. Yan. So, ang galing oh. Sarap ba yan? Bara-bara na yung ano namin ah. Yan, tapos,
玉ねぎ入ってるな。
Mm.
あとは？
Yan.
これ何、内面入れんじゃないの？
Ayan, naputol kami. Ito naman susunod.
ああ。
Naputol ang aming video. Diretso lang yan. Hmm. <laughs> O, papa ko ready sugu. Kore irite. Ayan, tinuturuan ko. Oh. Zenbu dayo, zenbu. Hmm. Galing ng chef natin, di ba? Hmm. Kore chanto arashite.